Isang makasaysayang araw sa ating lahat, Ginoong Pangulo, kahapon lamang ay nagsama-samang ilan sa atin sa simbahan ng Barasoain, ang simbolo ng pagbabago. Ang mga kaganapan sa makasaysayang simbahan sa lungsod ng Malolos, ang pagpupulong ng unang Kongreso ng Pilipinas, ang pagbabalangkas sa Konstitusyon ng Malolos at ang pagpasinaya ng Unang Republika ng Pilipinas ay mga hudyat ng panibagong simulain tungo sa layunin nating bansang matatag at malaya. Ika-12 ng Hunyo 1898, inihayag ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Sa araw ding yon, nakilala niya si Apolinario Mabini at naging kanyang tagapagpayo. Noong ika-23 ng Hunyo 1898, naglabas ng dekreto sa pagtatag ng isang kongreso na ang layunin ay magpayo sa Pangulo ng mga karaingan at pangangailangan ng mga probinsya at magsilbing kinatawan ng pambansang pamahalaan sa kanilang mga lokalidad. Binuksan ito sa simbahan ng Barasoain, Malolos, Bulacan, noong ika-15 ng Setyembre 1898 at nakilala bilang Kongreso ng Malolos. Sila ang bumalangkas sa isang konstitusyong demokratiko at republikano na nagluwal sa ating unang republika, pinasinayan noong ika-23 ng Enero taong 1899. Ang bahaging ito ng kasaysayan ay nagpapaalala sa atin ng ating identidad, our identity, bilang isang mamamayan ng bansang ito. Lubos kong pinagmamalaki dahil ang aking lolo sa tuhod, gaya ng inyong lolo, Mr. President. Ang lolo ng aking ina, si Ariston Helia, ang pinakaunang parmasyutiko ng probinsya ng Antique, ay isa rin sa mga naging bahagi ng Kongreso ng Malolos na bumalangkas sa pinakaunang konstitusyon. 125 taon ang nakaraan, naging saksi ang simbahan ng Barasoain sa pagnanais ng Pilipino na lumaya at maging isang bansang may sariling boses, tindig at kakayanan. Hangarin na matagal nang pinaglalaban ng maraming Pilipino sa buong bansa sa maliliit na pag-aalsa at malalaking himagsikan sa kampanya para sa sekularisasyon at ang kilusang propaganda at sa rebolusyong sinusulong ng Katipunan.
Ginoong Pangulo, ang paggunita natin sa anibersaryo ng pagpasinaya sa Unang Republika ay hindi lamang isang paggunita sa nakaraan, kundi isang paalala rin ng mga aral na binabahagi sa atin ng ating kasaysayan. Bagamat ang Republika na tinatag sa Malolos ay nalupig, pinakita natin sa mga mananakop na tayo bilang isang lahing Pilipino ay hindi basta-basta sumusuko, may pusong nag-aalab at diwang lumalaban para sa patuloy na pakikihimagsik tungo sa inaasam nating kasarinlan. Matagumpay nating nilabanan ang pang-api ng mga dayuhang kolonyal mahigit isang siglo na ang nakalipas. Ngunit hindi natin maikakaila na hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin natatapos ang ating laban tungo sa tunay na kalayaan. Gaya ng pinunto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging pagtitipon natin sa Barasoain kahapon, may mga bagong laban tayong hinaharap, kaiba sa pinaglalaban natin nung kasarinlan. Ang tunay na malayang bansa ay isang bansa kung saan ang mga mamamayan ay namumuhay ng mapayapa, ng hindi nababaon sa kahirapan, kung saan lahat ay nakakatanggap ng pangunahing serbisyong sosyo-ekonomiko at kung saan ang pag-unlad ay pantay at makatarungan. Ang Pilipinas ay matagal ng isang soberenya, ngunit hindi pa ito ganap na malaya mula sa mga issue ng kahirapan. Nahaharap tayo sa krisis ng ekonomiya, kalusugan, pati na rin kalikasan. Ang kalayaang kailangan ng mga Pilipino ngayon ay ang kalayaan mula sa kahirapan. Ano nga bang silbi ng kalayaan kung ang karamihan ay patuloy na nagdurusa sa mga suliranin ng ating lipunan? Ang mas malaking hamon para sa atin ngayon ay ang paglikha ng mas maraming oportunidad at trabaho, dekalidad na edukasyon, maayos na serbisyong pangkalusugan at ligtas at matibay na komunidad para sa mga Pilipino. Ang tunay na pag-ahon at pag-unlad ay nangangailangan ng sama-samang pagsusumikap ng pamahalaan at dapat tayong magsimula sa mga kababayan nating nasa laylayan ng lipunan. Ang ating mga kababayan na nasadlak sa kahirapan ay biktima ng di magandang kapalaran at tayo bilang iniluklok na tao sa posisyon, binigyan ng tiwala na mamuno ay may responsibilidad na putulin ang mga tinikala ng kahirapan na gumagapos sa maraming henerasyon na Pilipino.
Magtulungan tayo para sa makatarungan at pangkalahatang pag-unlad ng ating mga komunidad. Siguruhing walang sinuman ang mapapagkaitan ng mga pangunahing karapatan bilang tao. Bigyan natin ng pagkakataon ng ating mga kababayan na umunlad sa kanilang sariling pamamaraan sapagkat hindi natin maaabot ang tunay at pangmatagalang pag-unlad kung milyon-milyon pa rin ang Pilipinong nabubuhay sa kahirapan. Ang higit nating kailangan ay isang republikang matatag, nagkakaisa, buo at may iisang layunin, ang maging katuwang ng bawat Pilipino sa pag-ahon at pag-unlad. Isang republika na ang adikain ay mabigyan ng katuparan ang matagal nang dinadaing ng bawat Pilipino, ang lumaya sa pagkakagapos mula sa kahirapan at umunlad ng wala pang napapag-iwanan. Maraming salamat at isang malaya at luntiang Pilipinas sa ating lahat.